Hello guys! Hello 18s! Kasama si Ken sa Most Handsome Asian Man in the World. 10 finalists siya. Subalit ang nakalagay, Ken from Brazil. Ken Suson to be exact, from Brazil. Bakit nga ba siya nakasulat doon Brazil? Napagkamalan siyang Latino o Brazilian. Dahil po si Ken Suson ay, look at his family name, pang Latino, Suson. Maraming Suson sa Brazil. Kaya naman, siguro nagkamali ang organizer o ang researcher kung bakit nakalagay Ken Suson from Brazil. Subalit, okay lang yan. Ma-change lang yan kasi Asian naman yun eh. Most Asian man in the world. Most handsome Asian man in the world. 10 finalists kasama si Ken Suson. Konting trivia lang. Alam niyo ba sa Mindanao, since taga Mindanao si Ken, doon nakuta noon, doon namalagi ang mga Spanish people o Spanish individual noong kapanahunan ng pagsakop sa atin ng mga Spaniard. Maraming Spanish name, Spanish surname, at makikita mo doon yung mga mukha ng mga taga Mindanao ay parang may halong Spanish na skin o skin tone o yung shape ng mukha, parang hindi taga Manila, taga Pilipinas, parang sa ibang lugar, Latino o Latina country. Kaya ayun ang trivia natin. Halos lahat doon sa Mindanao ay may mga Spanish name, Spanish surname. At saka yung mga mukha din nila iba-iba din. Parang hindi Asian ang nakatira halos sa parte ng Mindanao. Although may mga Muslim, pero other than that, parang 3/4 ay mga Spanish surname, mga Spanish faces. Kaya ayun na, okay, balik tayo doon sa ating topic na 10 finalist most Asian men in the world. In the world ha, kasi yung mga Asian men ay kumakalat na sa buong mundo. May sa Europe, America, Asian country, Australia, at marami pang iba. O kaya ayun. Don't worry. Yes, don't worry. Bago mag-grand final, ay mapapalitan din yan. Ma-recognize din yan na si Ken ay from Philippines, member ng SB19, at sana ay yun, ma-resolve ang problem.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.